Ito na pinangangambahan natin. Huwag naman sana magtuloy ito. Meron po tayong flash report tungkol sa Spratly Islands.
Super Radyo DZBB Flash Report!
Si Sam Nielsen may flash report. Sam, ano nangyari? Sam, ano nangyari?
Mike, kinumpirma ngayon ng Department of Foreign Affairs na nananatili ang tensyon sa pagitan ng mga tauhan ng Philippine Navy na sakay ng BRP Gregorio del Pilar at ang mga sakay ng dalawang Chinese Maritime Surveillance Ship sa karagatan sakop ng teritoryo ng Pilipinas sa Panatag Shoal o mas kilala sa Scarborough Shoal. Ayon dito kay DFA spokesman Raul Hernandez, ito'y pagkaraang mamataan daw ng tropa ng pamahalaan ang ilegal na pangingisda ng walong sasakyang pangisda ng China noong araw ng Linggo sa harap na mahigpit na pagpapatupad ng Philippine Fisheries Code and Marine Environment Protection Laws ng ating gobyerno sa ating karagatan. Tinangkang arestuin, Mike, ng ating mga sundalo ang mga sakay ng sasakyang pangisda ng China matapos na makunan pa ng surveillance team ng pamahalaan ng mga fishing vessels ng mga ito na naglalaman na ng mga huling lamang dagat, ano? Tulad ng mga corals, malalaking clams o yung giant clams at pating.
May coral pa?
Oo, Mike, coral. May pating pa at mga giant clams nang pumagitna naman ang dalawang Chinese surveillance ship, ang Zhongguo Haijian 75 at Zhongguo Haijian 84. Sa panayam pa kay Hernandez, inaasahan nilang madadaan naman daw sa diplomatikong solusyon ang tensyong ito matapos na ipabot na rin kaagad ang pamahalaan ng Pilipinas sa gobyerno ng China ang insidente.
May nahuli ba mga mangingisdang Chino?
At ngayon, hindi mahuli, Mike. Nakaharang yung dalawang Chinese surveillance ship.
So,
Oo. Nasa
may escort sila.
may escort.
Yung nangingisda yung mga Chino, pero merong escort sila ng kanilang Navy.
Nasa gitna.
Jesus, Mariosep, naloka na.
Hindi natin malaman, Mike, kung sundalo yung mga sakay ng Chinese surveillance ship, ano?
Ay, kunyari surveillance, pero okay, anong RPS, ano?
Oh. Chinese Maritime Surveillance Ship ito.
Anong barko ng ating Philippine?
Zhongguo.
Anong barko ng Philippine Navy?
Yung BRP Gregorio del Pilar.
Yung ba yung bagong dating Coast Guard cutter ng Amerika o hindi? Hindi yun, ano?
Alam ko, ito yata yung bago natin eh.
Yung ba? Yun yata eh. Yun yata yung pinakabago natin.
Oo, yung kabibili lang eh.
Ay, nasabak na.
Yun ang pagkakalam ko, Mike, ano? Pero, oo, sa panayam ko pa kay Hernandez, ngayong araw, inaasahan daw na mag-uusap itong si DFA Secretary Albert Del Rosario at itong si Chinese Ambassador to the Philippines, Ma Keqing, upang solusyonan itong naturang sitwasyon. Ito pong Panatag Shoal o Scarborough Shoal ay parte ng teritoryo ng Pilipinas na matatagpuan 200 nautical miles ng exclusive.
Pero grabe ah. Nangingisda yung mga Chinong mangingisda dyan. May mga nahuli ng isda at mga coral at mga yaman dagat.
Nakahuli na, Mike.
Pero may kasama silang dalawang escort.
Nakahuli na. Yun yung sinasabi na rin sa atin ano, nitong DFA.
Iba rin ah. Baka hindi, baka kunyari nangingisda, baka talagang gusto magpahuli niyan.
At ngayon nga ay...
Baka talagang gusto nilang masita sila ng mga barko ng ating Pilipinas. Nasa linya na natin si Asec Raul Hernandez.
Mike, balik sa'yo, Mike.
Maraming salamat, Sam Nielsen, sa iyong flash report na yan.